Ang aking pagsakay ng bus na ito na mayroong rutang mula Lungsod Quezon ay nangyari noong Pasko taong 2023 o normal na araw para sa mga Muslim o ibang mga relihiyong hindi nagdiriwang nito at sa ilan na ika-7 ng Enero nagdiriwang ng Pasko. Magkano ang pamasahe nito at kung gaano katagal ang ligaliw na ito? Ito ang ika-13 kabanata ng Pampublikong Transportasyon. Ito ang panibagong unit ng bus ng German Espiritu na IVECO CC150 Euro Midi. Ito ay mayroong rutang mula Cubao patungo ng Bulacan, Bulacan. Ngunit ako ay tutungo lamang ng Bocaue dahil sa aking pagbisita sa aking pinsan noong Pasko taong 2023. Ang mga sumusunod na tampok sa bus na ito ay 2 sa 3 na layout ng upuan, kapasidad ng 58 katao, katamtamang lambot o tigas ng upuan, malakas ang daloy ng aircon at bago pa ang itsura ng bus sa ngayon na mayroon pang kamerang pangseguridad. Nakaalis na ang bus na ito sa ganap na 32 minuto pagkatapos ng ika-9 na oras. Ang pamasahe mula Cubao patungo ng Bocaue ay 64 na piso kung ordinaryo at 52 piso kung mag-aaral, may kapansanan o nakatatanda.
Pagdating ng 16 na minuto pagkatapos ng ika-10 oras, nakarating na ako sa North Luzon Expressway sa Valenzuela.
Sa loob lamang ng 12 minuto, naroon na ako sa Philippine Arena, ang pinaka-exit ng bus na ito patungong Hilaga mula Expressway.
Sa aking kapangyarihan at ikaw bilang isang cleric, ay binabasbasan kita ng Blessed Powers. Siya maging isang tagalupa katulad mo. Gagawin ko muna siyang kapaki-pakinabang.
Sigol at pamigo lahat. Bocaue Crossing po.
Mayroon po. Salamat po, Ginoo.
Tumagal ng isang oras ang ligaliw na ito, ngunit kadalasang higit na matagal ang pagdaraan ng ligaliw dahil sa rush hour. Sa pangkalahatan, naging maayos at ligtas naman ang ligaliw na ito.